Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Masarap na gabihan. Bakit masarap?
Yeah.
Eh, lahat ng tao kumakain eh, di ba?
Oo nga, nakikita ko nga sila lahat dito, eh, oh.
Oh, nakikita ko sila lahat kumakain, di ba?
Para lahat nakanguya, <chuckles> lahat.
Okey ba 'yan? Pero okey lang naman sa amin 'yan, kayo rin.
Ay, kasi may nagdala ng peanut brittle at saka ng ube halaya kanina.
Correct. Ah, gano'n.
Oo nga, kita ko, natanaw ko, ah.
Sarap, ah. Oh, sige nga. Eh, yung mga nakikinig kaya sa atin at mga nanonood sa atin ngayon, ha?
Kasi Hmm. Oo.
Ay, ang sarap naman niyan, ba't kami wala?
Oo nga, sabi sa'yo peanut brittle, eh, oo nga, 'di ba, oo.
Oo nga. But anyway, sabi nga natin sa lahat po ng mga kumakain ng gabihan ngayong gabi.
Hmm, hmm. Oo, ngayon kasi ang ating time slot ay ano, ng ano, hapunan.
Kasabayan ng hapunan.
<chuckles> Oo, ng hapunan.
Anong sinabi ko? Gabihan.
Gabihan, oo, masarap na hapunan, oh.
<laughs> Mali na naman. Buti na lang hindi si Danny Concepcion kaharap ko.
Ay, oo nga, nasabon na at nasabon ka na noon.
<laughs> Tagalog na Tagalog, mali na naman eh, di ba?
Oo, oo, ah.
But anyway, ano kaya ang inyong kinakain?
Oo nga, text niyo sa'min.
O pwede.
Oo, para mainggit kami.
Pwede, di ba?
<laughs>
At dito sa mga kinakain nila dito, abay masarap na laing.
Oh, tsaka fried chicken.
Chimken.
Chimken, oo, chimken, favorite ng mga pets, oo, favorite.
Ah, chimken palang ulam.
Bakit kaya ang tanong ko, ikaw mahilig ka sa yung mga pets mo, bakit talagang 'pag chimken talaga 'no?
Yes. Gusto nila ng chimken. Mm.
Parang kahit iba basta chimken.
Pero hindi rin kasi sobrang pwedeng kain ng kain ng chimken, minsan nagiging ano, allergic.
Malansa kasi, 'di ba?
Oo, na-allergic din ang mga babies.
Malansa. Pero talagang yun ang kanilang parang 'pag nasabi mong chimken.
Oo, 'pag chimken sabi ng mga babies ko, chimken."
No, gigising sila, oo. <chuckles>
Oo, minsan baka, minsan mamoy, ganyan, minsan atay, gano'n.
Ah, pero 'pag chimken.
Pero chimken, sarap.
Ay 'di, pero 'di ba ang atay ng manok okey raw sa kanila?
Okey din, pero treat lang sa kanila 'yon.
Oo, very ano
Paminsan-minsan, 'di puwedeng sobra, kundi mangangati.
Ah, bakit? Mangangati, ah, talagang malansa pala talaga siya.
Alin daw po? Juicy? Introduce yourself. Sabi ko nga sa'yo, Attorney PG, hindi pa tayo nag-i-introduce.
Ay, oo. Oo nga.
Ano ba? Ako po inyong mare ng bayan na madaldal.
<laughs> <laughs> Oo nga kasi nag-ano <unintelligible>
<laughs> Mare ng bayan, Mare Yao. Kasama natin ang Abogada de Campanilla, Attorney Peegee Galang.
Okey, ako po si Peegee Galang. Ayan, introducing ourselves. Hello po sa mga nanonood sa'min.
Yeah, and of course, kasama namin si Tita G.
Oo.
Kasama din namin si Direk Bibet.
Mintukin mo na, nakalimutan natin magpakilala, oo nga naman.
Oh, Direk, tama ng pronunciation ko, di ba?
<laughs> Okey.
Oh, sige, okey, di ba?
<chuckles> Okey, hello sa oo nga, yung mga gustong mag-text kung anong hapunan nila ngayon ano, 0954-310-0331 at for Smart naman, it's
Oh, eto na mga numbers. Sige.
Ayan, huwag kayong mag-alala, hindi ho kami manghihingi, ha?
091-770-8807. Oh, wag niyo lang kami masyadong inggitin.
Oo, kakatukin lang namin bahay niyo.
<laughs> Oo nga, 'di ba?
O, sige.
Padala niyo na lang dito. <chuckles> Oo nga, 'di ba?
Pwede. Uy, alam mo, malapit na magpasko, mga padalahan ng mga pagkain, di ba?
Ah, Diyos ko. Ay, actually ako gusto ko fruitcake, ay yung mga iba ayaw, gustong-gusto.
Talaga?
Oo, talagang
Nako, Direk, alam na. Si Direk ang pinakamasarap magluto dito.
my favorite is fruitcake.
Alam na.
I don't know why ayaw nila. So, kasi lagi ko sinasabi sa mga kaibigan ko na, "'Pag kayo nakaano ng fruitcake, ibigay niyo lang sa'kin, hindi yan masasayang."
<laughs> Ah, talaga? Mahilig ka?
Mm.
Ay, para ka ikaw si Danny Concepcion.
Wila, ay talaga?
Kasi mahilig siya sa dates, mahilig siya, alam mo yung mooncake niya, kung gusto niya daming nuts.
Ay, oo.
Gusto niya yung maraming, mahilig siya sa dates, mahilig siya sa ganyan.
May itlog pa na maalat siguro. Oo, ako gusto ko rin 'yan.
Oh, yes.
Gusto ko yung gano'ng flavor, oh.
Sa tagal natin kasama si Hot Horny Danny Concepcion, pag, uy, gusto ko yung may mga, mahilig kayo sa nuts.
Oo.
Parehas pala kayo.
Ay, kaya oo nga kasi gano'n yun, eh, I don't know kung kaya mga iba, I don't know kung bakit ayaw na ayaw nila ng fruitcake, eh, sarap na sarap ako dun.
Ah, talaga?
Mm.
Okay. O, di alam na you, mga estudyante.
Mm. Mm, oo. Oo nga <laughs> fruitcake, oo.
<laughs> Alam na you.
Wag niyo ano, recycle wag na, sa'kin end user, end user.
<laughs> End user.
<chuckles> End user ako.
O, sige.
<chuckles>
Uy, alam mo, pumapasok na yung amihan. O, alam, malamig-lamig na ang panahon.
Oo nga, lumalamig-lamig na 'no, oo.
Kaya naman, magandang siguro, enjoyin natin ang mga ganyang klaseng panahon.
Oo. Ay, oo nga. Oo nga, ang Pilipino pa naman, this is their favorite time of the year.
Correct.
Oo nga, Pasko, oo.
That's true. That's true.
'Di ba?
Anyway, dahil Pasko po ang ating pinag-uusapan, siguro in the next succeeding days, magandang pag-usapan yung parol tuwing Pasko na binibigay ng presidente.
Ah, bakit? Merong gano'n?
Di ba yung parol, yung <laughs> hindi, bukod dyan sa Bucor yun, oo, na merong yes, presidential clemency.
Ah, parol. Ah, akala ko yung parol. <laughs> Parol, oo. Ang tawag dun ay presidential clemency at the end of the
Yan, magandang pag-usapan yan na very, very timely.
yes, oo, oo,
Sa mga susunod na pagkakataon po natin, magandang pag-usapan yan dahil na ano eh, na, ano tawag dito?
Ah. Oo. Parang it's already been ano, eh, parang, tradition that the president.
Eh, ba't kasi next time pag-uusapan, pwede naman ngayon. Sige, pag-usapan natin.
Oh, sige ngayon, okey. Ang tawag dun ay pardon, presidential pardon.
Okay, ano yun?
Okey, okey. Okey, there are different kinds of clemency. Ang clemency is yung kumbaga pagpapatawad.
Okay.
Okey, so one of which is yung presidential pardon. Na ano requirements ng presidential pardon, ikaw ay na-convict na.
Okay.
Na ikaw ay na-convict na ng crime at ikaw ay, ise-serve mo na yun or you're currently serving it, nasa loob ka na ng kulungan.
Ah. Oh.
Ngayon pagdating ng Pasko, the president can pardon. Can pardon.
Ano ibig sabihin ng pardon?
Ay, patawad.
Patawad?
Kumbaga kung time served, pwede ka ng makalaya.
Ano ibig sabihin ng time served?
Kung ano man yung kunyari kung ika'y naano sa murder at ika'y nasa at ang talagang hatol sa'yo, eh, 30 years in prison at bigla kang nagkaroon ng, pardon, eh, 5 years ka pa lang or 10 years ka pa lang nasa kulungan, eh, yung ibig sabihin you have already served your time, time served.
Okay.
Hindi mo na kailangan kumpletuhin yung 30 years.
Ah, so sino-sino ang pwedeng magkaroon ng presidential clemency?
Actually, nasa discretion oo, nasa discretion 'yan ng presidente actually, oo.
Naku, alam mo 'yan, maraming controversial 'yan. Ha? Eh, papaano kung may naglabi lang sa kanya tapos masamang tao siya?
Ay, gano'n talaga.
Ah, really? May gano'ng factor?
Mm. Oo, kasi nasa kanya yun, eh. It's up to the feeling of forgiveness ng ating executive.
Uy, maraming mga popular recently na nagkaroon ng ganyan, alam na.
Actually, madaming kontrobersya, hindi kita masisisi 'no, madaming naging controversial pardons, over the years and, wala ano, eh, kasi it's really ano, eh, given to the president, it's one of his powers na
Oo. So, meron bang dapat, good ano ka hindi, pero dapat good ang record mo sa loob.
but one has to be convicted, one has to be convicted.
Ibig sabihin, may gano'n 'yun, 'di ba?
Yes, kasama yun, oh, sa parole yun, sa parole. Kasi 'di ba, there are different kinds of clemency, legal clemency.
Ah. Hmm.
One is pardon, the other is amnesty, and the other is parole.
Hmm.
Na ngayon yung parole is yung, based on good behavior and you're qualified for parole, maiiksian yung iyong, but usually parole is conditional, yung paglabas mo.
Hmm. Okey. Ang tanong, ilan ang puwedeng pagbigyan ng pangulo? Kunwari, ano 'yan, kahit 100 puwede ba 'yan?
Ay, actually, I'm not so sure. Actually, I'm not so sure, but I think yes. There is no limit, I think.
No limit?
I think so. I'm not so sure.
Ano 'yan, sino ang nagbibigay 'yan, may mga shortlist ba 'yan na
May shortlist yan. May shortlist yan na bibigay.
puwede rin naman lahat. Tingnan mo nga, may limit ba to presidential clemency?
Ah, oh, yan, hindi ako sigurado diyan. Pero I'm sure that there is a shortlist that is given by the board, the Bucor.
Bucor.
But is the president limited by that shortlist?
Oo.
The answer is no.
Ah, yes.
Oo.
Yes, there are limits to presidential pardons.
Ah, ah. Ah, bawal lang. Ay, you cannot pardon impeachment. Oo naman.
Ah, okey.
Impeachment, oh, ayun, dapat pala sinabi ko yun. Kasi impeachment is not a crime, eh. Actually, it is a legislative ano, eh. It is a legislative exercise and sa political exercise.
Okey.
Ang pardon is for federal crimes, meaning talagang yung mga krimen. But impeachment is technically not a crime.
Okey. Cannot. Oh, so pero
There is no numerical, there is no
no <chuckles> limit naman kung ilang tao ang puwede niyang anuhin.
yun, kaya sabi ko parang wala. Alam ko wala, wala.
Hmm, okey. So in short, may mga krimen na hindi niya puwedeng i-pardon.
Alam ko wala. Only impeachment, pero kahit murder, kahit nga kaya.
Oo. Kaya, okey.
Kahit nga ano, eh, yung, plunder, puwede yun.
Hmm?
Nagawa niya na yun, di ba?
Pakibaba kilay ko.
<unintelligible> Baba, baba.
Hmm?
Papaano ba ibaba ang kilay?
Hmm?
I don't know.
Mm, okey.
<laughs> Okey.
Okey sige.
<laughs>
Si May sabagay hindi pa naman na-convict.
Wala, wala.
Hindi kasi nga amnesty is usually for political crimes, tas parole is yun na nga yung is ano, administrative, malalaman.
Oo. Okey.
And then pardon, presidential pardon is really the president's discretion, oo.
Okey, alright. So anyway, alam na natin 'yan at dahil Pasko, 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 baka may mga lumabas, 'di ba?
Ah, kasi nga, eh, parang ano tayo gano'n yung mga Pilipino, 'di ba? Parang 'pag Pasko talagang yung iba yung feeling.
Oo. Pero sa akin siguro, appealing to the president, siguro pwede na nating palabasin yung mga matatanda na, yung mga senior citizens, ganyan.
Oo, actually yun naman 'pag merong rule naman sa batas na 'pag if the offender or the accused is above 70, hindi na siya magse-serve yung hindi na, hindi na.
The whole sentence, ah, okey. Pagbigyan na lang natin, gano'n.
Yes, oo, merong gano'n, mm.
Okey, sabi ko nga ito na. Si Ali, oh.
<laughs> Daldal kasi natin, eh, oo nga. Sorry, sorry na.
Sige, ah, nguya nguya ka lang Ali, ah, suportahan ta ka, sige.
Oo nga. Kain ka muna diyan ng ano, ng laing, oo.
<laughs> Si May, 42 years old ng Bulacan.
<laughs> Oo.
Hello attorney, ask ko lang po ng advice. Nakabili po ako ng house and lot noong 2019 at fully paid na po ito. Ang problema ko po ngayon, deed of absolute sale lang po ang hawak namin. Hindi po kami na-inform ni developer na may first owner pa pala yung property na nakuha namin.
Ha?
Nalaman lang po namin ito matapos naming mabayaran ang buo si developer. Ilang ulit na po kaming nagfa-follow up at bumalik sa office nila. Pero lagi nilang sinasabi na hindi pa raw nila mahanap ang first owner at ang anak nito na kailangan pumirma. Sabi nila ay nasa abroad daw. Ang tanong ko po, pwede po ba namin kasuhan ng developer dahil sa delay at misrepresentation? Pwede rin po ba namin bawiin o ireklamo yung buong amount na binayad namin? Ano po ba ang tamang legal steps na pwede namin gawin sa ganitong sitwasyon?
Ano nangyari ditong may first owner? So, parang secondary sale 'to, meron na palang oo.
Hindi kasi minsan, hindi nabayaran ng buo. Baka lang ah.
Ah, so oo, tas hindi di
Kasi may ganyan akong binili sa isang developer, tututs. Hindi nabayaran.
na parang so hindi pa nila inililipat sa
Hindi, pero dapat,
so hindi pa siya first owner kasi so ang tingin ko dun parang paano mangyayari na may first owner kung hindi pa rin fully paid yung una, so may utang pa rin sa kanila, so they decided to sell it.
exactly. Paano 'to?
So parang kumbaga the first buyer failed to pay the entire amount.
Oo. Pero parang may mali.
Oo.
Tingnan mo lang, ah. Sa tingin ko pinabenta sa developer.
Yun ang tingin ko dito, secondary sale ang tingin ko dito na parang, hindi ko na magagamit, nabayaran ko na sa'yo, so puwede pabenta yung oo, pero oo, pabenta ko muna sa'yo.
Oo. Pabenta ko muna sa'yo. Oo. Ay.
Pero ang nangyari dito hindi nila alam na akala nila they're the first owner.
At saka akala nila diretso sila sa developer.
Oo, kasi dapat kasi ang nangyari diyan is that kung pabenta, is that yung deed of absolute sale, check niyo yung deed of absolute sale niyo, sino ang seller.
Correct.
Kasi dapat kung talagang Yung may-ari talaga fully paid, dapat ang seller, eh, yung unang may-ari, 'di ba?
Correct.
Pero kung ang seller ay yung developer at naibenta na pala na 'to at fully paid na, then yes, pwede mo silang kasuhan for misrepresentation because they are no longer technically the owners dahil they were already fully paid.
Developer. Correct, misrepresentation. Exactly. Yes.
Ngayon, for example, now this is now a case of double sale.
Ah, double sale.
Kung ganun nga ha, double sale. Yung dalawang beses niyang binenta yung property, 'di ba?
Property.
So, who has the better right to this one?
Yes.
The first one or the ngayon, assuming they're all in good faith, obviously they're all in good faith, it's the first to register.
Ay, gano'n.
Oo, eh, since deed of absolute sale siya, eh, unahan mo na, 'di ba? Ipa-register mo na 'yan sa
Oo, pero ang tanong ko, paano kung ang gumawa lang ay ahente pala?
oh, yun ang so, absent that, kung ahente, kakasuhan mo yung ahente for misrepresentation. Estafa 'yan.
Idadamay mo pa rin yung developer?
Of course, oo.
Oo.
Kasi meron siyang deed of absolute sale, eh.
Yeah, that's correct.
So, that deed of absolute sale is telling kung sino yung nagbebenta, eh. And siya yung nagmi-misrepresent.
Tsaka puwede mong pero 'di ba puwede mo rin silang i-ano, i-call yung attention at ireklamo sa DHSUD?
Na. Pwede rin yan sa DHSUD, the developer did this. So, look at your deed of absolute sale and check. And kung sino man yung nag-purport to be the seller is the one you will actually have to go after because siya yung pinagbayaran mo eh.
Mm. Yes. So in short sa madaling salita, may karapatan kang magdemanda.
At di mo lang mababawi ang iyong nabayad, baka pwede ka pang magbayad na ng danyos dahil man, 'di ba?
Correct.
Dahil parang naperwisyo ka sobra diyan dahil meron palang may-aring iba.
Oo, at saka masakit sa bungo yun.
Oo.
Alam niyo bakit? Masakit sa bungo, 'di ba?
Mm, oo. <chuckles>
Kasi 'pag kunyari nangailangan ka ng pera immediate, eh, bayad mo na, eh. Eh, gusto mo i-mortgage, eh, hindi mo na ngayon magawa yun kasi
Oo. Actually, 'di ba ginagawa ng mga tao yun, 'di ba, yung tawag nila land banking, 'di ba? Na parang nag-i-invest para lang kasi madaling makautang kung meron kang pang-collateral, oo, pang-collateral, oo.
yes. Property, correct, tama. So malaki nga naman perwisyo para sa kanila.
Yeah, meron kang ano diyan. So, the first step is just to check your deed of absolute sale and see kung sino yung seller, and if it turns out na ang seller is the developer and upon checking, eh, ang titulo pala ay nasa first buyer, eh, ano ka talaga nun. Ngayon, malamang baka it's still the seller kasi hindi pa na naililipat siguro dun sa first buyer.
Correct.
So, and sinasabi lang nila, eh, pa-register mo na yan, yung ano.
Siguro kumuha ng abogado.
Yes, pa-register mo na yan kasi kung double sale yan,
Mag-demand ka na.
eh, i-secure mo na muna yung rights mo and then magdemanda ka.
Puwede ka bang ano, puwede mo muna i-demand letter yon, i-demand na oo.
Well, it's required, 'di ba? Pero if it's going to be estafa, kasi kung estafa yan, ha, ay hindi na kailangan ng demand letter yan kung ganito rin lang naman yan.
Ay, matindi yun, estafa. Oo.
Pero usually kailangan 'Pag merong mga titles na ganyan tsaka exchange of money.
Panloloko, Hindi, mas maganda yung estafa at criminal offense.
Criminal offense 'yan.
'Yan.
Ay pero kung developer 'yan sa DHSUD mangangatog rin siya kasi sila tanggalan ng lisensya, oo.
Sabay sabay mong gawin, oh.
Opo, actually maganda 'yon, puwedeng sabay.
Yes.
Ang pagreklamo sa DHSUD, eh, hindi ibig sabihin na hindi ka puwedeng magreklamo ng kriminal. Puwede mong isabay 'yon.
Correct, oh sige. Eto na ang ating next, eto caller, attorney, sa Quezon City, Fairview, si Dags.
Hmm. Hmm. Si Dags.
Dags, magandang-magandang gabi, Mare and Attorney PG here.
Magandang gabi po, Attorney PG and Attorney Mare.
Oo, ay Attorney Mare.
Ay, Attorney Mara, oo nga, panyera, hello.
Oo, ang sa akin po, eh, sampay bakod lang.
<laughs>
Oo, ang attorney talaga si Attorney PG, ikaw talaga.
Para ka na rin feeling ko mas madami ka pang alam sa mga ibang abogado.
Hindi, alam mo sa totoo lang, feelingera lang ang lola mo.
<laughs> Hindi, madaming alam ka talaga na ano, na
Oo. Hindi, ano lang 'yan, sa kakasama sa mga abogado.
I know. <laughs>
<laughs> O sige Dads, anong problema natin?
Binenta po ng kuya ko ang fishpond namin nang hindi ko po alam.
Ah.
Oh.
Nalaman ko na lang po sa ibang tao.
Okey.
Okey, so ano yung fish pond, kanino nakapangalan?
Sa akin po, sa amin.
Sa'yo?
Sa'yo mismo yung fish pond binenta ng kapatid mo?
Opo. Apat po kami nakapangalan sa titulo.
Ah, 4.
Ah, 4. So, ikaw, kapatid mo at saka mga ibang kapatid mo?
Opo.
Ah, okey. Tapos so you are co-owners of the fish pond na namana niyo 'yan I suppose sa iyong mga magulang?
Opo.
Hmm.
Opo.
Oo, kasi usually gano'n, eh. Okey.
Opo, so humingi po ako ng parte ko pero ayaw ng kuya ko.
So
Ah, okey.
Ay, okey, malinaw na meron kang karapatan sa parte kung okey lang sa'yo na ibenta. Ngayon kung gusto mo, eh, puwede mo namang ipasawalang bisa yang bentahan na 'yan dahil a co-owner cannot sell.
Mm.
Kasi technically co-owner yung kapatid mo nung property. A co-owner hindi yan puwedeng magbenta ng walang consent.
Walang pahintulot sa iba.
Oo,
Ikaw lang ba hindi nabigyan?
Dalawa po kami ng bunso namin.
Dalawa sila ng bunso.
Nakausap mo na yung kapatid mo? Ayaw talaga niyang magbigay?
Hindi ko.
Anong sabi ng mga nung isa mong so 4 kayo dun, sabi mo 4, yung dalawa magkakampi sila yung naghati?
Opo, tumatanggap na po sila ng pera.
Anong dahilan ng kuya mo kung bakit niya binenta na ayaw kang bigyan?
Oo nga. Bakit daw?
Oo.
Hindi ko rin po alam yung dahilan.
Ah, okey tanong lang.
Hmm.
Puwede ba niyang pumunta dun sa ano, paano ka makakakuha ng kopya ng pinagbentahan nung fish pond para makita sinong pumirma dun sa dalawa?
Oo nga, actually puwede yang falsification.
Kausap ko po yung buyer.
Correct. Ha?
Kausap ko po yung buyer.
Kausap mo yung buyer. So, hingin mo yung kopya nung deed of absolute sale na ginawa 'no.
Ah. Eh, kung hindi niya binigay?
Wala pa naman po.
Ano again?
Ano daw po?
Wala?
Wala naman po, wala.
Walang
Walang absolute sale na nangyari, pero nagbabayad.
wala silang kasulatan?
Nagbabayad na po.
Hindi, pero meron silang kasulatan?
Sila lang po yung nakakaalam.
Ah, wala siyang alam.
Oo, wala siyang alam, oo. So
Ano yun? Parang binenta o sinanla? Baka sinanla.
Binenta po, binenta.
Ah, binenta. Pagka mga bentahan na ganyan, attorney, paano yan?
it has to be ano, it has to be it's written.
Notarize.
'Pag real property, it has to be written and notarized to be enforceable.
O, pero teka muna, fish pond 'to, hindi lupa.
Hmm. It's still considered real property, it's still considered real property.
Okey, sige. Paano siya makakakuha ng kung sakali ay deed of sale? Paano kung hindi nakikipag-cooperate yung mga kapatid niya, ang nakakausap lang niya buyer? Pwede ba niyang takutin yung buyer? "Pwede kong kunin yan pabalik!"
Yes, actually, oo.
Ayan.
Puwede mong sabihin na ipapawalang-bisa mo ang bentahan na 'yan because ano 'yan, eh, labag 'yan sa karapatan mo bilang co-owner ng property, 'di ba?
Hmm.
Kasi isa 'yan sa mga ano, eh, rules ng pagiging co-owner. The co-owner can do acts without the consent of the other co-owners, only if it's to maintain, 'di ba, yung ano, pero this is an act of disposition. An act of disposition requires the consent of all the co-owners. You can argue actually sa ganitong mga sitwasyon na kung nagbenta nga yung kuya mo, ang binenta lang niya ay yung kanyang interes.
I see. So, ibig sabihin, ah
Oo. Kunwari kunyari 4 kayo tas yung isa hindi naman kumuha ng consent tas nagbayad sa kanya, you can say na ang binayaran mo lang ay yung interest nung co-owner ko. You can take the place of the other co-owner who sold his interest, but not ours, we still own it actually.
okey. So, ibig sabihin niyan, Dads, pwede mong sabihin dun sa nakabili, "Alam niyo po may sabit kayo diyan, kasi hindi ho kami nabayaran dalawa.
Oo, so at hindi kami pumayag na maibenta 'yan
Eh, makukuha ho namin 'yan."
Pero po,
Oo, at kung
sa'yo.
attorney, hawak na po ng buyer yung titulo namin.
ay kahit na, kahit hawak pa niya yung titulo, eh, hindi kayo nabayaran, may problema siya dun.
Oo, actually kung hawak. Oh, bakit at saka ang weird nung sitwasyon na 'yan na hawak niya kung hindi pa siya fully paid.
Pwede po bang attorney, pwede po ba ako magbigay muna yung parte ko bago pumirma o magpadala ng kung ano man?
Eh, baka nga
Ay, pero kasi kung nabigay na yung parte mo, 'di parang pumayag ka na sa pagbenta, 'di ba?
tama.
Ang maganda ay
Pero wala pa po talaga akong natatanggap na parte ko.
Oh, yun na nga, kaya nga parang ang mangyayari diyan kasi parang you run the risk na 'pag kung tinanggap mo yung part nung yung share mo dun sa sale, eh, you agree to the sale, oo.
Ganito kasi, Dads, 'pag kunwari tinanggap mo yung pera at binigay lang sa'yo, example lang, yung dapat na binibigay sa bawat parte is tig-iisang milyon.
Mhm.
Eh, binigay sa'yo 200,000 tinanggap mo na. Eh, baka yun na yung bayad sa'yo. Eh, di lugi ka.
Oo nga.
So, dapat tawagin mo yung kapatid mong isa, <laughs> let's bolt in!
Oo nga, alam mo actually alam mo, ito yung sa mga Kailangan siguro kasi magkakapatid kayo, ayoko naman na magkasiraan kayo over this one ng tuluyan, 'di ba?
Oo.
Eh, kung kaya pang ayusin yung bilang magkakapatid, eh, mukhang okey na naman kay Dags na maibenta, ang habol na lang niya yang ano, eh, pera.
Oo. Yung pera na lang na makukuha.
Oo.
Kasi hindi mo nga alam mo ba kung magkano nila nabenta, Dads?
Oh, hindi, you don't even know how much.
Opo, alam ko po. Alam ko po, attorney.
O, eh, sigurado kang tama yung amount na ibinigay sa'yo? Hindi.
Hindi po, mali po.
Mali.
Oh, see.
O, di yun nga, kaya nga para makuha natin yung katotohanan diyan, sabihin mo dun sa kapatid mo na wala ring nakuha, sabay kayong magreklamo at ipakita ng totoo. Kung hindi,
Oo, actually ano, yung oo nga, oo, actually malakas ang kaso niya for demand, malakas ang kaso, malakas.
dedemanda. Malakas, 'di ba 'no? Pero attorney, 'pag wala silang pera, kasi siyempre wala silang pera, pwede ba 'yan lupain?
PAO, sa PAO 'yan. Ah, as long as the complainant is an indigent, it doesn't really oo, oo, kuha-kuha, oo, yes.
Nakukuha siya ng dapat na share niya, okey. So, pwede ka palang magtanong sa PAO ha, para makatulong sa'yo.
O kaya sa fiscal, actually this is already ano, eh, this is already a can be a criminal case, eh.
Oo.
Kasi ano, eh, kung
Ninakawan siya, eh.
makita mo yung sa deed of absolute sale na finorge ang signature mo, 'di ba, or oo.
Kumbaga, parang kasi para makabenta ka, siguro baka si Dads hindi niya naintindihan ha. Tagalugin namin ng maigi, Dads ha. Kung apat kayong magkakapatid, dapat apat kayo
Opo.
Yung nakapirma.
nakapirma. Kung hindi apat kayo nakapirma, magkakaproblema yung nakabili.
Oo, at kahit na sabihin natin siya lang ang nakapirma, the only way na yung isang kapatid mo ay makakapagpirma yan ng mag-isa ay kung binigyan niyo siya ng karapatan na makapirma for you guys, eh oo, so malamang magpapakita yan ng SPA na eh, sa SPA na yan, kung sa may SPA na, "Ay hindi, I was ano, I was binigyan ako ng SPA ng
Eh, hindi nga niya binigyan ng karapatan. O kaya baka pineke yung pirma ninyo.
Ano po bang pwede kong gawin, attorney, pag pineke yung perma ko?
mga kapatid ko." Ayun, ano yun, that's a falsification
May kaso yun, Dads, may kaso.
of private document yun.
Pwede mo siyang kasuhan.
Sa Revised Penal Code yun. Ang tawag dun falsification of private document. Kumbaga, eh, pineke ang signature mo, ang requirements lang nun is between private individual and there was damage.
Pineke. Ah.
Definitely naku naka dun kasama ka dun sa swak kumbaga pasok sa banga ang iyong
Okey, ganito. Wag kang matakot, Dads, na sabihin mo, hindi, hawak na niya yung titulo eh. Pag nasa husgado na kayo at papasoli niya yan at kahit na nagbayad siya doon sa kapatid mo, siya ang magdedemanda doon sa kapatid mo.
Oo. Ay papasoli niya yan. Ipapasoli yan. Oo, na isoli mo yung naibayad ko sa'yo, oo.
Soli mo yung binayad ko sa'yo dahil ganyan.
Dahil ano, hindi pala papayag ang mga kapatid mo na oo, nagkaproblema pa ako dito.
Correct. Ngayon, kung sakaling mag-ano, usap-usap kayo, sige, papayag kami pero ganito. Eh di may mga kondisyones ka na. Naintindihan mo, Dads?
Opo, naintindihan ko po.
Okey, sige Dags, good luck, good luck.
Yan. Maliwanag pa yan sa sikat ng araw, Dads, ha?
Oh, in the end, ang wish ko sa'yo Dags is that una, maayos, mabayaran ka or maano yan at pangalawa, magkabati kayo ng mga kapatid mo dahil, oo, 'Di ba?
Oo, pera-pera talaga, no?
Pero at the end of the day dapat okey, dapat kayong magpamilya.
Walang kapatid talaga 'pag pera, ha.
I know, 'di ba? Nakakalungkot yung gan'tong sitwasyon, oh,
Oo. Eh, pero tawagin mo na rin yung isang kapatid mo na hindi pumirma para dalawa na kayo, hati-hatian niyo.
Oo. Oo nga, 'di ba dalawa pala kayong ano, eh, hindi nakatanggap, eh. So, at least meron kang kakampi.
Mm. At may laban kayo.
Yes, totoo naman.
Hmm.
Parang ano, wala akong nakikitang walang laban si Dags dito sa sitwasyon na 'to.
Correct. Oh, Dads, nakuha mo?
Mm.
Opo, opo. Thank you po.
Oh, good luck, ha.
Okey, good luck, good luck, good luck.
Thank you, Dads.
Maraming salamat po, attorney.
Okey.
Okey. Ba't ako hindi mo pinasalamatan?
Hindi ka naman attorney, 'di ba? Nagkamali siya kanina, eh, 'di ba?
Hindi daw ako attorney, eh.
Thank you din po, Mare.
Ikaw talaga, Dads, ha. Oo, ikaw talaga, Dads, ha.
<laughs>
Ah, nag-thank you na, nag-thank you na.
Ay, nag-thank you na. Hindi, joke lang, Dags, joke lang.
Hahabulin kita. Taga saan nga 'yan?
<laughs>
<laughs> Sama, tinakot.
Uy, may fish pond siya, may fish pond, oh.
<laughs> May fish pond siya. Ah, may fish pond siya, ha. Wala akong fish pond.
Oo nga, mga isda na lang ang katapat ng isda lang ang kapatapat niyan, 'di ba?
Isda lang ako meron, 'di ba? Okey, sige. Anyway, thank you so very much sa inyong pagtawag at sana
Sana magkaayos na sila, magpapasko pa naman, pinag-uusapan natin kanina.
Oo. Ba't gano'n 'no, attorney, talaga 'pag pera?
Yes. Kaya alam mo ako, na ito nga ang gusto ko sabihin diyan ano, yung minsan 'pag ako tinatanong ng mga ano kung papaano 'yan yung kung kunyari ika'y may edad na at gusto mo ng may mga anak ka, yung lahat sila gustong 'pag kunyari bahay, lahat sila co-owner dun.
Nagkakasiraan na 'no? Mm. Oo.
Lagi kong sinasabi, "Wag.
'Wag nilalagay na gano'n.
Wag na lang, mag-decide na kayo ngayon kung ano yung sa inyo ano dahil sinasabi ko sa inyo, parang in the end, if you're still co-owners ganyan, it leads to, alam mo yun sa dami na naano ko na it leads to some sort of conflict dahil apat-apat kayong nandiyan.
Yeah. Oo.
Eh, ngayon pa lang isipin niyo na kunyari kung merong estate ang iyong mga magulang, eh, wag niyo na isipin na yung isa mas malaki tapos yung isa mas maliit, yung isa ganyan.
At saka hindi natin pantay-pantay ang mga anak, minsan may mayaman, may hindi.
Oo. Oo, 'di ba yung isa ba parang, yung true equality na up to the last centavo, 'wag na tayong gano'n mag-isip.
'Di ba?
Basta lang maaano na, ang mangyayari na suklian na lang.
Hmm.
Pero in terms of let's say titulo, ako my practical advice is for the heirs, decide. One owner for this one, another owner for this one, or the least possible number of kasi tignan mo nangyayari diyan.
Oo, totoo.
'Di ba yung co-owners, 'di ba?
Oh, pero ito, yung money is not the root of all evil.
What is?
The love for money is the root of all evil.
Yeah.
So it's not really money. Money is really there to give us for us to enjoy.
Oo nga, ang iniisip ko na lang, eh, ano kaya ang nangyari dun sa kuya ni Dags? 'Di ba sana naman, eh, hindi naman siya yung talagang nangangailangan.
Eh, minsan mga kapit sa patalim, eh.
Oo nga, yun na nga hindi natin alam, eh.
Siguro nangangailangan, may ganito, so sabi niya, "Bahala na, hindi naman malalaman ng kapatid ko ngayon.
Kaya nga hindi natin alam, eh, kung ano yung Oo, at saka oo, sana ako umaasa ako na yung kuya niya siguro kung gano'n nga yung sitwasyon, eh, in the end, eh, he will try to make things right.
Baka bukas pa niya malaman." Oo.
Kung talaga kung kapit siya sa patalim, 'di ba, na papatawarin ako ng kapatid ko once maintindihan niya, let's say kung talagang kailangan.
There you go. There you go. Mm.
Pero in the meantime, eh, kung talagang ayaw, eh, may karapatan si Dags talagang magreklamo.
Oh, anyway.
'Wag naman tayo ganyan sa mga kapatid natin.
Correct. Okey. Anyway.
Kung kayo po ay may mga katanungang legal sa susunod na pagkakataon ho ha, pwede pa kayong tumawag at mag-text sa amin.
Mhm.
Meantime, kami po ay magpapaalam na. Ako po yung Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako ang inyong Abogado De Campanilla, si Attorney PG.
And of course, I'd like to say hi to my Papa Jimmy and Mama Trining and of course, my babe Marshall Castro. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan at Attorney PG. Bye everyone!
Bye!